At Doc, once na madetect naman na natin na, oh, meron ngang hearing loss itong pasyente, paano naman po yung treatment?
Okey.
Iba-iba po ba yan kapag sa elderly, sa adults, and sa children yung treatment natin for hearing loss?
Mm-hmm. Yes. Okay. Ang treatment natin, okay, depende rin sa type ng hearing loss. So if, let's say, sensory neural and hindi to sudden, kasi pag, meron din kasing sudden.
Mm.
Yes.
Pag sinabi nating sudden, let's say, overnight, pagising mo, ay, ba't nawala yung pandinig ko?
Mhm.
Oo.
Pag ganon, punta ka E N T agad. You have to get it checked.
Mhm.
Okey.
Kasi baka kaya pang gamutin.
Mhm.
So may pe-prescribe ng mga gamot.
Alright.
Pero if na-clear na tayo ng E N T, pwede na kami mag-prescribe ng hearing aids.
Yun.
Ah.
Mhm.
So yung hearing aids, uh, programmable siya. So based siya doon sa pure tone audiometry results.
Mhm.
Mhm.
So kung ano yung makuha namin doon, doon naka-program yung hearing aids.
Ayan.
Mm-hmm.
So, ang step by step ano, pa-check ka muna sa doctor mo, tapos yung
Mm-hmm, mm-hmm.
Tests.
Test.
yung yung test, tapos yung ire-refer ka na nga sa audiologist, tas yun na nga kung kailangan po ng hearing
Yes. If kailangan na, sa amin na.
Okey.
Mhm.
Pero yung mga hearing aid po, ano-ano po ba yung mga types po nito? Kasi parang may nakita ko dati yung lola ko nun, parang lapel, eh, may gano'n, eh, parang
<laughs> Malaki ba yun? <laughs> Lapel din yung...
Oo, oo nga.
may gano'n po siya.
<laughs> Okay.
Mm.
So yung hearing aids naman natin nowadays, maliliit na. Merong mga, meron na nga pinapasok na lang sa
Mhm.
For earbuds.
ear eh. Hindi na siya, um, <laughs> hindi na siya noticeable.
Uh-huh.
Mhm.
Galing, ah.
Kasi um, depende rin sa type ng hearing loss. So let's say if mild lang yung hearing loss mo, pwede pa yung mga maliliit.
Hmm.
Ganyan. Pero kasi once na pumasok ka na ng severe or profound hearing loss, yung mga malalaki na o yung mga nakalagay dito sa likod ng tenga.
Mm.
Wala na yung mga lapel.
So, ba
<laughs> Wala na ganun.
Oo.
Hmm, mm.
So, bawal hiraman yan, Dok?
<laughs> Ay, hindi pwede. <laughs> Kasi
Oo.
Ayan.
naka-base siya dun sa result mo eh. Personal result mo yun eh.
Mhm.
So pag, ah, iba, may iba yung pwedeng malakas for you, mahina for the patient. Ganun.
Mhm.
Kumbaga parang iba-iba kasi ng level ng hearing loss kumbaga.
Mm, iba-iba.
Pwedeng malakas sa kanya, pwedeng mahina. Kaya dapat di siya hinihiram talaga,
Yes. Yes.
Totoo yan.
mm.
Walang bigayan ng ano.
Sa mga gra nakaka-ex naka-experience na ng hearing loss, so paano naman sila makakakuha ng hearing aids? Paano ba yung, ah, screening for them na gus gusto kasi may mahina na pandinig ko, gusto kong magka kumuha ng hearing aids.
Mm. Mag-hearing aids.
So paano po ba yung proseso?
Okay. So, let's say na-test na natin, nakapag, uh, audiometry test na siya. And then, kung wala namang other problems, hindi kailangan ng E N T intervention.
Mhm.
Mhm.
And for hearing aid na, pwede siyang mag-try ng hearing aids muna. So sa amin, mm, pinapatry namin yung hearing aids so they know what it feels like na, ay, ganito pala pag naka-hearing aids na ako.
Mhm. Oh.
And then, doon namin dinidiscuss kung ano yung benefits, kung ano yung makukuha with the hearing aid, ano maitutulong for the patient.
Mm. Hmm.
May mga programs po ba tayo sa government? Um, pwede po ba namin malaman gaano, magkano yung range nitong mga hearing aids na?
Mm, hearing aids.
Gaano nagtatagal?
Mhm.
Oo.
Okay. Ang hearing aids actually may kamahalan siya. <laughs> Ang price range niya nasa thirty thousand pataas, umabot na hanggang two hundred fifty thousand.
Okey.
Yeah.
Okey.
Kasi meron tayong mga basic, mid-range, and premium.
Mhm.
Mhm.
So, nakaayon din yun dun sa resulta ng patient and lifestyle din ng patient.
Mhm.
Kasi what if, let's say, yung, ah, Pag kunwari age natin, mga ganitong age lang, baka may mga features sila na mas premium, kailangan ng
Mhm.
Mm.
nako-connect sa phone.
Ah.
Ah, may
<laughs> Kailangan
Okey.
mga gano'n pala.
gusto nilang may streaming sila or nakokontrol nila yung hearing aid nila. So may ganong option na tayo ngayon. Advanced na yung technology natin.
Mhm.
Okey.
Mhm.
Sa mga gano'ng cases ng may hearing aids na gaano katagal naman nila gagamitin yung kunyari isang issue sa kanila ng hearing aids, panghabang buhay ba nila 'to gagamitin?
Mm. Forever na.
Panghabang buhay.
Forever.
<laughs> Walang forever. <laughs>
<laughs> Yun lang.
<laughs>
Hindi. Pero yung hearing aids kasi, usually ang five to six years.
Gaano katagal?
Pero pag maalaga yung patient, like napapa-check up, napapa-maintain nila sa clinic, tumatagal naman siya.
Mhm.
Ang nagiging problem lang is kapag let's say yung mga parts na nafe-phase out, so kailangan eventually nag-upgrade din.
Hmm,
Parang cellphone.
Mhm.
Oo.
Ganun siya.
Parang iPhone, ay wala nang lightning cable, gano'n.
Ay, okey gano'n lang ba pero hindi naman parang kailangan itono ulit yung mga hearing kasi 'di ba yung sabi niyo yung mga hearing aids natin nakadepende dun sa situ ah, kumbaga current situation nung tenga natin.
Ganon din siya. Device siya. Mm. Yes. Yes.
Papaano kunyari lumalala yung hearing loss niya, so parang ni tinotono ba yun uli?
Yun nga.
Mhm.
Good question. So pag lumala or nagbago yung grado, we can adjust.
Hmm.
Pupuntang clinic, i-adjust namin for them. Babag, pwedeng baguhin yung program, lalakasan, or
Mhm.
Hmm.
Speaking of paglala, Dok, ano naman yung pwedeng mangyari kapag hindi na-address agad itong hearing
Mm.
Hmm.
loss ng isang pasyente? Halimbawa, hindi napa-check, walang ginawang kahit na anong
Mm.
Oo, naalagaan.
treatment sa kanya. Ano po yung mga pwede pang mangyaring complication?
Ah, ito yung mga hindi talaga aware yung tao na nagkakaroon ng mm, na mahina na pala.
Nakasanayan niya na, Dok, na hindi niya alam na may hearing loss siya. Mhm.
Yung isolation din, disconnect na, ay, ayoko na lang makipag-usap kasi sisigawan lang nila ako.
Mm.
Ah.
<laughs> So isipin niyo, for normal lang hearing, masakit nang masigawan. What more pa na may problema ka?
Alam.
Mhm.
Na hindi, hindi ko na nga naririnig, sisigawan pa ako.
Oo nga.
Kasi naririnig naman nila eh, hindi lang naiintindihan. So yan yung ano, mga patients ko punto, Dok, awayin mo nga tong <laughs>
Ayun.
Mm.
asawa ko kasi lagi ako sinisigawan. So
Paano
Mhm.
yun yung...
sinasabi kasi siya din daw naninigaw.
Mhm.
<laughs> Oo.
<chuckles> Ang lakas din daw kasi
Eh kasi ang lakas din
Sumagot ano.
ng boses niya.
ng boses mo eh.
Oo nga, yun din
<laughs> Ayun.
Pero,
isa sa mga symptoms.
<laughs>
Dok, meron naman yung mga sa kids, parang may napansin, ma- napapansin tayo sa kanila, parang hindi sila makapagsalita ng maayos at ng tuloy-tuloy
Mm-hmm.
Mm.
kapag meron pang hearing problem. Tama po ba?
Mm-hmm. So you need, uh, to develop speech, you need to hear.
Yes.
Oo.
So yan, kaya sabi ko, early inter- intervention is the best para alam mo agad na habang bata pa lang, ma-address na natin para matuto yung batang magsalita.
Mhm. Oo, nagiging tampulan ng tukso eh. Kasi yung kakilala ko ngayon, dahil nagbabasa siya, tas putol-putol.
Mm. Mm-hmm.
May binabasa siya, kaya niyang basahin, pero hindi hindi lumalabas dun sa voice niya yung gusto niyang sabihin.
Mm-hmm. Yes.
Kaya nagiging
Mm, okay.
Talaga?
tampulan ng tukso. Mahirap, kawawa din yung mga bata pag hindi na...
Ayun din. Mental health din ng, ng
Oo.
Oo.
patients with hearing loss. Kasi, yun nga, I feel na
Mhm.
ah, hindi ako naiintindihan ng mga tao na
Mm.
Mm.
akala lang nila, yun nga, malakas yung boses ko.
Mm.
And yun din. Kasi when you, how do you connect with people? You communicate.
Mm, yes.
You talk. You
Mm.
Yes.
talk to them, di ba? So pag hindi mo naririnig, parang, ay, dito na lang ako.
Mm.
Yun nga. So pag usually pag patients din na, uh, let's say severe or profound na yung level ng pandinig, ito yung mga nagkakaroon na ng anxiety,
Mhm.
Hmm.
depression, hindi na lumalabas ng bahay.
Mm.
Yun din.
Hmm, oo.
So, mahirap na parang hindi naman talaga siya life threatening na problema pero
Oo.
Mm-hmm. Pero nakaka-affect siya.
siyempre dahil nga oo, sa mental health.
Sa quality
Oo.
Quality of life.
Oo.
Pero meron po ba tayong mga government agencies nga na maaaring
Hmm.
Gov-
lapitan ng ating mga kasambahay?
Lalo na dun sa mga kasambahay na walang budget
Oo.
Mm.
para dun sa hearing hearing aid.
Oo.
From my experience, yung iba lumalapit sa mga mayor <laughs> or, uh, okay, yung iba naman sa D S W D.
Mm.
Hmm.
Like, I think
Okey.
Okey.
may, nag-, may mga program na nakaset na nagbibigay ng financial aid. Or yung iba, may, meron din kasi mga foundations na nagbibigay ng hearing aid.
Mm.
Mhm.
Mhm.
Message na lang din po sa ating pong mga kasambahay na nakaka-experience po ng hearing loss, ano po yung pwede niyo pong masabi po sa kanila?
Sa parents naman ng mga children na nakakaranas nito.
Oo.
Uh, so, ang message ko for everyone na might, that might be dealing with hearing loss, parang don't be shy, don't be afraid.
Hmm.
You can have, uh, your ears checked, we can have your hearing tested, and we will help you.
Hmm.
Ayan.
Yeah.
<laughs>